Ay! Kainis tayo. Hey! Hey! Yan mga kaibigan. Yun sila, yun, yun, yun. Yan. Yan. Kagi na. Bro! Nawala sila sa sarili mga kaibigan, no? Yan, no? Pilit kong kukunin yung ano. Walang panyo. Yan. Hindi pala panyo yan. Yung bugkot sa kanilang mga buhok. Yan, no? Si Night Ghost. At yan si Dansky mga kaibigan, no? Kagi na. La. Yan. Yan, yan, yan. Grabe, yun. Tingnan niyo mga kaibigan, no? Yan, no? Ano nangyari sa kanila, no? Parang mga babaliw sila mga kaibigan. Wala na talaga sila sa sarili. Gago talaga to si Isol na to. Loko talaga ang Isol ka, ha? Hmm? Na. Sabi na ni Commander Isol daw papatayin yung mga vlogger niya. Okay na. Ipilitin natin kuhain yung ano. Yung pula sa kanilang ulo, yan o. Kagi. Hmm. Mabuti mga kaibigan. Hey! Hey! Kainis tayo. Hey! Hey! Yan. Sinundan tayo dito. Hmm. Mga kaibigan. Grabe na. Kukunin natin yung, yung pulang ano sa kanilang ulo, no? Huwag tayo makumpiyansan. Hmm.
Kawawa si Dansky at si Night Ghost. Oh. Yan. Yan. Baliw na sila talaga mga kaibigan, no? Sa ilalim na sila ng kapangyarihang itim. Bro, lumaban kayo, bro! Gagi. Gagi na. Sinundan tayo balik dito, no? Yan. Yan, parang nababaliw na talaga sila. Yan. Wala, nag-away sila. Gagi. Nag-away silang dalawa, no? Tignan niyo sila mga kaibigan, no? Kuha tayo ng kuha tayo ng chimpo, no? Para makuha natin yung ano, yung pulang panyo na yan. Bro! Huwag niyo akong pinagluloko dyan. Alam ko, nasa ilalim kayo ng kapangyarihan.
Hindi ko bro.
Yan mga kaibigan, inuuto pa ako nila, no? Pero kailangan natin talagang kunin yung ano, pulang ano sa kanilang ano yan.
Bro, wala na mo.
Ang galing talaga. Galing talaga ni Ison, no? Huwag niyo akong pinagluloko dyan mga bro.
Bro, just na sila Julix bro. Yun. Yun, nandoon. Just na sila.
Okay.
Tara bro.
Yan. Hindi niyo ako maluloko. Yan. Kala niyo maluloko niyo ako, ha? Nagawa na sa akin yan ni Baldog. Loko kayo. Yan. Masakit, no? Yan. Hanap tayo ng chimpon. Hanap tayo ng time. Kunin natin yung ano, pula sa kanilang ulo. Yan. Ayan. Yan ang kirek-kirek na mga kaibigan.
Kunin natin. Likurin natin. Okay. Pilit ko sanang kunin, no? Kaki na. Ang lakas pala nila. Hindi natin makuha, no? Yan. Yan. Yan, yan. Kunin natin yan! Kaibigan ni Raya, tulungan mo ko! Kaibigan ni Raya! Yan, sige! Yan! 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 Yun na! Tumakbo! Salamat, kaibigan ni Raya! Nailigtas mo ko! Ay, Diyos ko! Buti dumating sa kaibigan ni Raya, no? Pinilit ko sanang kunin yung sa ulo nila. Pero hindi talaga makuha na ganyan lang yung kamay ko. Grabe talaga itong isol na to. Diyos ko. Salamat talaga, kaibigan ni Raya, no? Maraming beses mo na ako tilung, tinulungan, kaibigan. Maraming salamat talaga, kaibigan. Diyos ko. Narinig ko pa rin yung boses nila, no?
Pasensya na po talaga kayo mga kaibigan. Ang layunin ko lang po ay gusto kong makuha yung pulang panyo sa kanilang ulo para maibalik na po sila sa dati, no? Pero hindi ko nakuha mga kaibigan, no? Para mailigtas ko lang sana sila. Kawawa yung mga kasama ko, no? Sa ilalim pa sila ng mahika. Kaibigang Hiraya, nandyan ka pa po ba, kaibigang Hiraya? Salamat sa lahat ng tulong sa akin. Uh. Kawawa. Awang-awa ako sa kanila, Night Ghost at Dansky. May ibang iba kong mga kasama, hindi ko pa rin nakikita, no? Dito ako umuupo. Para baka sakaling madaanan nila ako, pero wala naman. Yung isa walang nakadaan sa akin. Nakita ko yung dalawang kasama ko, si Dansky at si Night Ghost. Pero wala naman sa sarili. Hindi na lang nadinig ako ng kaibigang Hiraya, no? Yung mga kaibigan. Sobrang pagod na ako. Antok na ako. Pero may pagkain naman ako dito mga kaibigan. <clears throat> Ang sakit ng lalamunan ko. Yan. Pakinggan niyo mga kaibigan. Parang nasa unahan lang mga kaibigan. Pero huwag tayong makumpiyansa, no? Huwag muna tayo umalis dito mga kaibigan. <clears throat> Baka kasi makita naman tayo ng kalaban. Sobrang sakit na talaga dito mga kaibigan. Pero hindi na ako masyado makapagsalita. Dito na lang siguro ako matutulog mga kaibigan. Dito mismo. Dito sa ano, ilalim ng puno nito. Yun mga kaibigan. Huwag ka muna ako, God bless.